Hi guys, dito. Mabilis yung pila niya. Nagbabayad po kasi ako ng OWWA. Ngayon, kailangan pala latest update ng OEC. Kaya direct na ako dito. Eh wala akong ano, anong tawag doon?
Ano po?
Yung wala tayong ano. Kaya tayo.
Online?
O yun, wala kaming online. Wala kaming schedule. Kapag walang schedule, dito ka pipila ka guys. Pero mabilis naman. Kanina nga nandun kami oh. Malayo kami dun. Ngayon, eto na kami. Bali, isa, dalawa, tatlo. Ah, itong katabi ko, bali ano rin yan, sa Saudi rin yan guys. Saka, maasikaso sila guys. Asikasuhin kayo ng mabuti. Alam ko dati may kape yan dyan eh. Pwede kang magkape dyan. Oo, meron din dati. Nagkape kami din dati. Yung kasama ko. April, okay ka lang ba dyan?
Kaya pa, kaya pa.
Sabi ko kung may mga ML sila, wala daw eh. <laughs> Paano pasok natin dyan?
Saan ang pasok natin dito? Walk in.
Dito tayo. Doon sila pumasok eh.
Hindi, dalawa kasi.
Kahit saan dyan. Tatawagin na lang tayo. Basta wag lang tayo yata dito sa gitna. Yung H, I, J, K. Kasi lahat yan puro mayroong ano yan. Merong, oo. Yan o. Yan o. Lahat ng walang appointment doon. A, B, C, D, F, G. Tapos doon pa yata. Kakaiba tayo eh. Sabi ko sa'yo, special tayo eh. Ano guys. Ito, Saudi rin siya katabi. Saudi rin yan. Mabalik. Uy, upload ko sa YouTube ah. Okay,
Trending yun ah.
Baka kayo yung 1,000 views. 1 million views pala. Lalo na pag nakita sa April na April.
Tama-tama. Malapit na tayong matapos. Diretso uwi ka na. Ikaw, April, uwi ka na rin.
Ako, gagala pa ako.
Hindi ka na magagala-gala.
Hindi na ako gagala ko. Susulitin ko yung Pilipinas. <laughs> After 2 years na naman.
Ako magagala ako dito sa Robinson. Diyan lang ako magagala, tapos uwi na ako. Isang sakay lang naman ako dyan. Yan, si April, ano, tagal na yun sa Hong Kong.
Dami ng anta niyan.
Ayusin niyo naman yung
Ito si Miracle, matagal na rin sa Hong Kong yan. Ay, sa ano, Saudi.
Balik ko 2 years. Gabi na. Tagal na. Yung, ano, yung kahit data.
Nakita mo? Nakita mo?
Mahina nga data ko eh.
Hmm? Lapit na po. Okay. Mabilis po yung pila, pero marami kami. Mahaba, pero ang bilis. Ang bilis niya.
Signal.
Kaya, okay naman. Bilis po ng pila nyo. Tsaka mabilis po sila mag-asikaso. Tapos may nagbibigay po rito ng BPI Bank. BPI Bank ba yun? Oh, tama, BPI Bank. Para may account po kayo. Pag gusto nyo mag-open account, pipila po kayo dito. Pipilapan nyo po ito. Ayan, kahit pa paano, maghulug-hulugan nyo. Pag nandyan na kayo sa ibang lugar, at least may natatabing pera.
Cellphone to.
Ayan, konti na lang. Yay! Konti na lang, lilipad na kami. Konting-konti na lang.
Malapit na. Yes. Immigrant workers. Processing immigration. Okay na po. Ang bilis ng pila ngayon. Nasaan na kaya yung kapihan dyan? Dati may kapihan dyan eh. Nagkape kami dati dyan eh. Yung libre. Yung libre siya. May kapihan dyan dati. Nagkape kami dyan eh. Nakailang kape nga ako dyan eh. <laughs> Pabalik-balik ako eh. Sarap eh. <laughs> Ang sarap ng libre eh. April, ilang oras ang work mo?
Work?
Doon, sa Hong Kong.
Ah, ano lang, 8 hours lang.
Ah, 8 hours. Wala na yun.
Pahinga ka.
Anong araw ang day off mo?
Sunday.
Sunday?
Sana all.
Ay, oo nga. Puro Sunday nga pala.
Pero bukod po sa Sunday, maraming holiday. Bayad din yun.
Hindi ka mag-work nun.
Hindi, bayad pa rin yun. Kahit di ka mag-work.
Parang katulad kay Madel. Yung may best friend kasi ako na sa Hong Kong.
Ngayon, kung merong amo na pina-OT, kung tawagin, OT, may bayad yun, double.
Double?
Ibig sabihin, bukod sa sahod mo, babayaran ka pa. Extra income kumbaga.
Ah, siyempre, yayamanin na yan eh.
Hindi. <laughs> Hindi rin.
<laughs> Yayamanin sa paper.
Sa papel, resibo.
Anong tawag doon? Resibo.
Resibo. Mga receipt.
Yayamanin sa resibo. Ayan, no? Kabayan Savings. Yan po yung mga nag-ano. Bye, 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 guys. Thanks for the watching. Huwag kalimutang like and subscribe. At ingat kayo. God bless.